Tan-awa ra gud ni nga mga tanom. Ay no, bulak man ni siya guys oh. Tabangin ra ko kung kuan. Ah, tabangin ko unsa ni nga ngalan nga bulak or prutas nga gagmay, mura man nig mansanitas nga gagmay guys. Tan-awa ra gud ni guys oh. Oh, mga dahon niya mura sad kanang kuan ba. Gagmay kay siya mo na iyang bulak puti primero kana puti. Pag-abot ana kay na red na siya, na pula. Pula na iyang mga bunga taw guys oh. Gagmay kaayo. Kana oh, pula-pula oh, kana oh. Lami kayo ano kanon pero basig simba ko maka kuan na siya no, makadaot. So ako ang gipangutana ba unsa ba tani nga kuan nga tanom. Ayan oh. Tingnan niyo po mga, mga kaibigan. Ayan po. Anong klase kaya itong ano halaman na to? Prutas, halaman, o bunga? Ano kaya ito? Tulungan niyo akong ano kasi para at least alam na natin kung ano to. Kung makakita man tayo sa daan nito, alam na natin kung anong klaseng tanim ito. O, di ba guys? O, ayan, may bulaklak. O, ayan na po yung, yung, yung bunga niya. Tingnan niyo guys. Ayan. Ang ganda-ganda niya. Parang, nasa ano lang siya, parang nasa gilid lang siya ng ano, ng, ano ba yung school. Ayan, tinitingnan ko yan guys. Oh. Na-amaze talaga ako. Ano kaya klaseng ano to, halaman? Di ba guys, no? Ayan, oh. Napakadami ng bulaklak o prutas. Ano kaya ba? Parang cherry apple, cherry berries. Berries ba to? Ayan po. Tsaka yung mga dahon niya, napakaliit. Dali lang siguro itong tutubo sa ano, sa mga mga gilid ng mga kalsada kasi tingnan nyo, parang madali lang ang ano nito. Lagyan mo lang ng tubig, ayan, tingnan nyo. Ayan o, bunga niya, red, parang cherries. No? Ayan, oh. Ayan yun, tingnan nyo po guys. Liso-liso siya, parang may liso siya, ano. Ayan, may ferns pa dito. Ayan, tumutubo yan sa may semento, yung hollow block sa gilid. Ayan. Oh, mga ferns, ang ganda-ganda. Ayan, tumutubo pala yan sa may hollow block, yung lumalabas sa hollow block. Yung mga ano niya, tsaka sa baba, yung mga, may mga fruits na, ano, may mga, may mga bungang ano, halaman. Ang liliit. Ayan po, oh. Ayan. Talaga, amazed talaga ako nito. Ano kaya to? No? Anong klaseng ano to? Oh, ayan guys, oh. Napakaganda, napakasarap tingnan.